Muntikan ng maudlot ang bakasyon ng isang mag-ina sa Vietnam. Bago kasi sila makasakay ng eroplano, hinabol sila ng security at sinabing nakitaan ng bala ang bag na dala nila. Naabala na nga, tinawanan pa raw ng security ang galit ng mga biktima. Live mula sa NAIA, nasa frontline ng balitang yan, si Rainiel Pawid, exclusive. Rainiel, kumusta ang mag-ina at natuloy pa ba ang kanilang biyahe?
Jester, nakarating naman sa Vietnam yung mag-ina nito ring Huwebes, no? At pero dahil nga sa trauma, tila ito na raw yung kanilang huling lipad matapos nga itong nangyaring insidente.
Bala, saan dito bala? Oh.
Oh, wala. Wala naman.
Ba, pakiano niyo po? Wait lang. Ano to?
Oh, rosary.
Rosary.
Halos ibulatlat na ng senior citizen na si Ruth Adel ang kanyang bag sa boarding area ng NAIA Terminal 3 nitong Huwebes. Matapos kasing makalagpas sa huling screening area, laking gulat nila ng anak na si Kai nang bigla silang sinundan ng tatlong airport security officers. May dalang cellphone photo ang mga ito at sinabing may lamang bala umano ang bag ni Ruth. Pero matapos ang higit 5 minutong kalkalan,
So hindi nga kami.
sa isang exclusive interview, sinabi ni Kai sa News 5 na nakasisiguro siyang hindi x-ray photo ng bag ng kanyang ina ang ipinakita ng mga security officer.
Yung susi, wala pong dala yung nasusi na parang susi ng motor yung nanay ko.
Wala. Oh.
Rosary din po, hindi po nakita dun sa scan.
Napagtanto na raw ng mag-ina na nabibiktima na sila ng pambubudol sa loob ng paliparan.
Sabi ko, baka tanimbala to. Tama, tanimbala na naman kayo, no? Sa ginanon ko na. Ngayon ako nakapagsalita ng gano'n kasi talagang galit na galit na po ako eh.
Sa huli, wala raw nakitang bala sa kanilang gamit.
Walang ka-remorse-remorse ni after. Kumbaga po yung eksena pagka nagsasalita po kami, tinatawanan po kami.
Ang malala, makikitang nagtatawanan pa ang mga security officer na tila walang naabala o naperwisyo. Dekada na ang lumipas nang pumutok ang tanimbala scam sa NAIA, pero 2025 na tila on board pa rin ang ganitong klase ng pambubudol. Ang siste sa ganitong modus, tataniman umano ng isang security personnel ng bala ng baril ang bagahe ng isang pasahero at saka hihinga ng pera kapalit ng kanilang pag-alis at record-free na pasaporte. Wala pang komento ang Office for Transportation Security tungkol sa insidente, pero pilit namin silang kinukunan ng panig. Nitong Huwebes lang din nanumpa si Undersecretary Arthur Bisnar bilang administrator ng OTS. Dito niya nabanggit na isa sa kanilang tututukan ang pagwawalis ng mga tiwali at abusado sa kanilang hanay.
Yes, sir, kakakausap lang natin doon sa mag-ina, doon sa Vietnam, no? At kanilang ang sinabi na hindi nila titigilan itong tatlong security personnel dito sa airport hanggat hindi sila nabibigyan ng hustisya doon sa nangyaring aberya nitong nakaraang linggo at posible rin na magsampa sila ng kaso. Ang nakakabahala ngayon dito, Jester, ay yung ilan sa mga tao ng gobyerno na dapat makapagkatiwalaan nitong commuting public o nitong taong bayan pagdating sa transportasyon ay tila sila pa yung nagbibigay ng problema sa ating mga kapatid at sila rin yung dahilan kung bakit nawawala na ng tiwala yung taong bayan sa sistema dito sa ating bansa. Yes.